Magandang araw. Sa video natin ito ay tatalakayin natin ang matagal nang inalipusta ng ating mga kapatid na tradisyon tungkol sa prosesyon ng Iglesia Katolika. Ang salitang prosesyon ay mula sa salitang Latin na processio na nangahulugan paglalakad o pagtutungo. Ang salitang ito ay may kahulugang pagkilos o paggalaw ng mga tao na naglalakad sama-sama. Sa konteksto ng pananampalataya at kultura, ang prosesyon ay isang formal na paglalakad o pagtitipon ng mga tao na karaniwang may kaugnayan sa relihiyon. Ito ay isang paraan ng pampublikong pagpamahayag ng pananampalataya at debosyon sa Diyos, mga santo, mga banal, lalo na sa araw ng kapistahan. Ang prosesyon ay maaaring magdala ng mga imahen, krus o iba pang simbolo ng pananampalataya habang naglalakad ang mga deboto sa kalsada o loob ng simbahan. Sa kasalukuyang panahon, ang salitang prosesyon ay patuloy na ginagamit upang tukuyin ang mga ritual at seremonyas ng paglalakad ng mga tao sa pampublikong lugar na may kaugnayan sa relihiyon o kultura ng tradisyon. Sa ibang dahilan, ang paglalakad o prosesyon ay ginagawa upang parangalan at sa pagpupugay ng tagumpay ng isang bansa, komunidad o isang taong banal, o halimbawa sa ating mga atleta na nakasungkit ng matataas na uri ng medalya. Ang prosesyon ng Katoliko sa panahon ng Kwaresma ay upang parangalan si Jesus sa kaniyang dakilang pagdurusa, pagpakamatay at tagumpay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay. Ipinakita nito sa publiko ang debosyon at pagpapasalamat ng simbahan sa Panginoong Hesus. Ito ay matagal ng kaugalian ng simbahan mula pa sa mga apostoles. Sa Bagong Tipan, ang paglalakad o prosesyon ay tinawag ni Apostol Pablo na parada ng tagumpay ni Kristo. Ito po ay litra po litra nating mababasa sa Biblia ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 2, versikulo 14, sa Magandang Balita Biblia. Ito ang sinasabi. Ngunit salamat sa Diyos at lagi niya kaming isinasama sa parada sa tagumpay ni Kristo.
At hindi lamang po sa Bagong Tipan na may mga prosesyon. Sa Lumang Tipan, mababasa natin sa pangalawang sulat ni Samuel, Kapitulo 6, versikulo 6 hanggang 7. Sa panahon na iyon ay inilipat ni Haring David ang kaban ng Diyos na naglalaman ng 10 utos ng Diyos na may rebulto ng dalawang anghel sa ibabaw nito. At si David ay yumaon na kasama ang buong bayan upang iahon mula noon ang kaban ng Diyos. Kasama ni David ang lahat na piniling lalaki sa Israel na 30,000. At kanilang inilagay ang kaban ng Diyos sa isang bagong karo at kanilang inilabas sa isang bahay. At si David at ang buong sambayanan ng Israel ay nagsitugtog sa harap ng Panginoon ng sari-saring panugtog na kahoy na awito at mga alpa. At isa pang kasaysayan sa Lumang Tipan ay may isang malaking prosesyon na nagaganap sa buong bayan ng Israel. Ito po ay mababasa natin sa sulat ni Osias, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 12. Ganito po ang kasaysayan. Sa panahon na ito ay naipit na ang mga Israelita sa kanilang mga kalaban. Kaya sabi ng Diyos kay Joshua na dalhin ninyo ang kaban ng Diyos palakad paikot kapitong beses sa buong lungsod ng Jericho. Kaya dinala ni Joshua ang 30,000 na sundalo at nangunguna ito sa mga tumugtog ng mga instrumento tulad ng alpa at trumpeta. At ang ikapitong araw ng prosesyon ay biglang gumuho ang buong bayan na pinagkukutaan ng mga kalaban at sila ay nanalo sa digmaan. At sa panahon ngayon, hindi natin inasahan na may mga taong nang aalipusta sa tuwing ang Katoliko ay nagproposisyon sa panahon ng mahal na araw. Hindi nila alam na dahil sa prosesyon ay nakaiwas tayo at kabilang na nga sila mula sa kapahamakan at maraming panganib at sakuna. Lalo na po na ang pinoprosesyon natin ay hindi lang ang rebulto ng isang kerubin tulad sa Lumang Tipan, kung hindi ang rebulto ng Panginoong Hesus at ang kanyang mahal na ina. Kaya kung wala tayong hustong kaalaman tungkol sa mensahe ng prosesyon, ay mainam na manonood na lang tayo at manahimik sa isang lugar. Salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating video. Amen.